Ayan, maghahanap lang ako ng hmm, bang ano ko dito.
優惠詳情請參閱店內宣傳資料。
May hahanapin lang ako. Excuse me. Hanap lang tayo ng hahanapin lang natin yung ano. Ano ba? Ang daming mabibili rito. <coughs> Nine lang pala siya to. Ito, nine, nine dollar lang siya, oh. Maganda siya, oh. Pang ano ng hmm? Nine dollar, nine dollar na lang siya, oh. Dating nineteen ninety. Price niya nine. Mura na siya. Ganito yung ganyan kong kulay, oh. Yan, may hinahanap lang akong ano, kakaiba. Pang sa bahay. Pang lamesa naman to. Pang punas ng sa lamesa, oh. Maganda siya. Ito magandang tatak niya, yung ganito. Panggamit sa bahay. <coughs> Maraming mga mura dito sa Japan Homes. Ay, ang dami pala nito. Pamuna, basahan. May nabili na rin akong mga basa-basahan. Magandang klase din siya. Ayan.
Basta mga ganitong ano, tatak, magaganda. Magandang klase siya. Ayan ang maraming ano. Ito para sa C R yan. I-inject mo lang siya. Ay, mabibili rito. Mga ipit. Hanap tayo ng kakaiba. Mahal naman nito, thirty-two isa oh. Ganito lang siya. Ayan. Pag mag-stock ka ng ano, maganda rin ito. nineteen siya. Ito naman, dalawa pala to. Dalawa, forty-nine. Dito na lang din ako. Pero mas malaki yata ito. Ito din oh. Ito mga pang maliliit yan. Mga, mag, pag mag-i-stock ka ng mga gamit. Yan, meron din sila rito. Mura din siya. <coughs> Hanap tayo ng ano para sa sa bahay natin. Meron na akong ganito. Tsaka yung ganito meron na rin ako. Ang dami, dami kong ganito. Uh, thirteen dollar. Ang dami, ilang piraso na yon. Ito nineteen dollar siya, medyo mahal siya. May hinahanap kasi akong kakaiba eh.
<coughs> Ayan, maraming magaganda rito. thirteen. Okay na rin siya yung ganito. Pero may nabili kasi ako eh. Mas ano, mas, mas maganda pa. Ma-foamy siya talaga. Ito may mga ganito na rin ako, pamunas. Magkano si kanina? Wala namang price dito nakalagay. Hmm, bath towel siya, twenty-nine. Pwede na. Pang ano lang. O, diba? Ang daming magaganda. Hi! Ito, yung katulad kila Sandra. May chopstick na, may ano. Ay, chopstick lang. Ano lang siya. Ito, maganda. nineteen. Parang twenty dollar na rin siya. Maganda rin siyang ganito. Diba? Parang mas type ko na lang siya ganito. Marami na akong chopstick sa bahay. Ang cute naman nito. twelve siya. Bali thirteen na. Papatak siya na thirteen. Parang papatak siya na thirteen dollar. Ay, ito yung bet ko. Pero mas heavy duty yung nasa bahay. May timer din siya, oh. Dito, timer. Magkano yung ganito? twelve? Ah, bili ko lang nito, ano, five dollar. five dollar lang bili ko nito. Hanap pa tayo ng kakaiba. Ayan. Oh, eto bili ko nito, eight dollar siya eh. Dito siya, ter-, pa-, pumapatak na thirteen dollar na rin siya. Itong ganito. Mas mura sa labas. Mas mura siya sa labas. Yung iba, dito naman mura din yung iba. May murang, may mura dito, may mura din sa labas. Hanap pa tayo ng iba. Hanap pa tayo ng iba. May hinahanap ako eh. Nakakaiba. Wala naman dito. <coughs> Ang cute naman nito.
Yung iba cute. Parang ayoko na ng stick, uh, stick pan na ganito. Kasi madali, parang ang daling masira din. Oh. Parang ang daling masi-, maano ngayon. Ganun pag magbe-bake ka naman. Non-stick. Non-stick, mahal din. Yung iba mahal, yung iba mura. Kaya dapat pumili ka talaga dito. Mamili ka talaga ng ano, kakaiba. Wala yung hinahanap ko. Saan kaya yun mabibili? Ay, ang cute naman nito. Container. Ito din, may baunan din siya, katulad sa bahay. May ganito kami sa bahay, baunan ng anak ko. Pero titingin ako ng isang baunan yung medyo manipis ng konti. Yung hindi mag-ano ng yung ulam at saka kanin, magkaiba. Mahanap ako ng ganun. <coughs> sixty-nine sa kanila tong power bank na ganito. Pwede na rin. Ayan, di ba maraming maganda rito? Marami kayong pagpipilian. Di ko alam kung okay sa bahay yung ganito eh. Pero nga, anong gagawin ko dito? Di magmi-mix na lang ako ng ano, mano-mano. Ganito yung ginagamit namin sa bahay. Yung kettle na ganito. May ganito din akong napakaliit. Ganito siya. Ganito siya kaliit. Ganito siya talaga. Iuwi ko nga yun eh. Napakaliit. Parang isang gatang lang yung ano, kakain. <laughs> Pang isang tao lang yung kakain dyan. Grabe. Rice cooker na maliit. Meron ako sa bahay. Iuwi ko yun. O, diba? Ang daming mga ano dito. Maraming mura din. Pero, hindi ako sure kasi nga, ah, tawag dito, sa Pilipinas, hindi ganito yung saksakan. Ganito, hindi ganito. So, parang nakakaanong bumili. Takot akong bumili sa mga ganito. Sa Pinas na lang.
May mabibili ka ng tigwa one thousand mahigit, ganun. Maganda-ganda na rin siyang klase. So, ayan nga no, ang daming magaganda pero wala yung hinahanap ko. Wala yung hinahanap ko dito. Pang ano, pang yung gloves. Yung gloves at saka ano, kasi wala ako nun eh. Mahal naman na itong ano na to. Kandado na to. Kailangan ko rin ng kandado. Mahal siya. Sige na nga guys. O paano na ako, wala yung hinahanap ko. Nag ano lang ako dito. Naghanap lang ako ng kakaiba. Wala akong makita. Ayan.